So ngayon po, magluluto tayo ng ulam namin. Walang pangalan ito na recipe. Gisahin nyo lang bawang at sibuyas, tapos i-add nyo yung baboy. So ang ginamit ko po ay pork kasim. Kasim ba tawag dyan? Yung may mga taba-taba sa baboy. Yan, haluin nyo lang po siya. Tapos ngayon, lagyan nyo ng konting toyo. Pang pa-flavor lang. So, lagyan nyo po ng kamatis. Ang ginamit ko po ay cherry tomatoes kasi wala akong regular ng kamatis. And then, lagyan nyo po ng tubig. Enough lang siya na makover yung meat konti. Ganyan. Ganyan lang siya. Tapos, yung tomato paste. Depende na po yan sa inyo ha kung ilan ay ilagay nyo. Sa akin, tansya-tansya lang. Hindi ako nagme-measure. Tapos yan, nilagyan ko ng black pepper. Tapos, isimmer mo po siya hanggang lumambot na yung baboy. So, at this point, ayan po, napakalambot na po yung baboy natin. Ganyan na yung itsura niya. Parang lumalapot na rin yung sabaw niya. Ayan. Tapos, i-add nyo yung bell pepper. Tapos, more water pa. Tapos yan, lagyan nyo po ng asin according to your taste. Tapos, naglagay ako ng mixed vegetables. Yung frozen vegetables po siya. Pero, kayo na po bahala kung anong nilalagay nyo dyan na mga gulay. Ayan, yung vegetables na dito is my green beans, corn, carrots. Tapos yan, halu-haluin nyo lang siya. Tapos lag-, lagyan nyo po siya ng sotanghon, dalawa, or depende kung marami kayong lulutuin, dagdagan nyo po. Pero sa akin, dalawa lang kasi enough na po siya sa niluluto ko.
Tapos ngayon, hayaan nyo po siyang kumulo muna bago patayin yung apoy. Na enough lang siya na mag, ano, yung sotanghon. Tapos ito na po yung itsura niya after kumulo. Luto na po yan siya. Konting kulo lang kasi madali lang naman maluto yung sotanghon noodles niya. Ayan, napakasarap po nito. Ayan o, parang sotanghon. Ewan ko, walang title, sariling recipe ko lang. Tapos nilagyan ko ng napa cabbage. Repolyo ba sa atin yan? Ayan. Tapos yung napa cabbage, madali lang naman maluto yan. Pinapatay ko na yung apoy this time. Maluto lang siya ng kusa pag tatakpan. Ganyan. Ayan na, luto na po yan siya. Tapos i-set aside ko na lang yan siya na may takip. Salamat po sa lahat ng iyong suporta. Abangan niyo po, abangan niyo po ang susunod na episode natin sa ating pagtitinda. God bless everyone. Thank you.